Nilinaw na ng pamunuan ng G M A Network na wala silang kinalaman sa copyright infringement issue sa pagitan ng Tape Incorporated at ng T V J. Sa inilabas na statement mula sa korte, napatunayan nila na nominal party lamang ang G M A seven sa naging issue ng dalawa patungkol sa totoong nagmamay-ari sa Eat Bulaga. Nilinaw din ng korte na walang nilabag na copyright infringement ang G M A, wala rin itong kinalaman sa unfair competition dahil sinunod lamang ng nasabing network ang airtime partnership agreement nila ng Tape Incorporated. Dahil dito, hindi magbabayad ng penalties for damages ang Tape laban sa T V J. Nakasaad din sa nasabing pahayag na susunod lamang ang G M A sa direktiba na inilabas ng korte. Samantala, marami namang mga haka-hakang naglabasan ngayon kung saan maari umanong ipalit sa time slot ng dating Eat Bulaga ng Tape Incorporated. Na ngayon at tahanang pinakamasaya, ang It's Showtime sakaling hindi mabawi ng show ang ratings nila. May mga naglabasan ding mga usapin na umano'y hindi na umano i-renew ng ilang sponsors ang kanilang kontrata sa show ng mga Jalosjos ngayong hindi na dala nito ang pamagat na Eat Bulaga. Ito'y sa kabila ng paniniwala ng mga fans nila na establish na ang kanilang show matapos ang ilang buwan nilang paggamit sa pamagat na Eat Bulaga. Marami naman sa mga It's Showtime fans ang nasisiyahan sakaling malipat ang noontime show sa ngayoy time slot ng tahanang pinakamasaya dahil tiyak na lalong lalawak ang kanilang reach at mas marami ang makakapanood ng It's Showtime.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!